Problem for us eh. Ang ayaw lang naman talaga namin yung pag may hates, di ba? Kasi at the end of the day, tao na naman kami. But then again, you also have to understand na two sides of the story eh, di ba? Like, kami, entertainers, meron din mga na-entertain. So, kailangan intindihin kung ano yung both sides, di ba? So, ako, para sa akin, kung tatanungin mo ako, okay lang naman mag-support and ano eh, basta positive lang, iwas na lang siguro sa hates. Pero, maintindihan mo na yung hates eh. Di ba? Kasi nga, ano sila eh, invested sila sa love team eh. Honestly, ang medyo pinipeg ko is sino nga, si Robin and also si Daniel Padilla. Kaya tinatry ko i-mix. Like, si Robin kasi medyo, ano, yeah.
Interesting. Naalala namin before na you want to work with him soon, di ba? Daniel Padilla and Kathryn Bernardo. Nandun pa rin ba yung notion na yun that you want to work with them?
Of course, sila yung idol ko, ano eh, lumaki. Diba, pinapanood ko sila sa sinehan, tsaka si Daniel Padilla, pinapanood ko lagi yung kung paano siya umarte. Yun. So, I have so much respect for them in terms of acting and also as entertainers kasi humble pa rin sila until now. Nakakatuwa kasi at the end of the day, yung trabaho namin, trabaho ko ay maging entertainer. So the fact na nakaka-entertain ako, I must be doing something right. So, yun, sana happy sila. Tsaka happy rin ako na somehow napahappy ko sila. Sana. Ay, nahihiya nga ako sa kanya eh, na medyo nasama siya sa amin. Pero again, I'm sure naintindihan naman yun. Sigurado tinatawanan lang naman yun kasi nakakapagpasaya rin siya ng mga tao.
Did you meet him personally?
Yeah, oo, na-meet ko siya sa GMA Gala. Yeah, nagulat. Sabi ko nga sa'yo, pare, tangkad ba pala? <laughs> Kasi nagulat ako eh. Parang mas tangkad dati siya sa akin. So, yeah, he was really nice.
Ayan, magtiyuhin pala yung gusto niya, Robin Padilla at saka Daniel
Ay, oo, nagkataon
Oo, pero ang sabi niya, mas pinipeg daw niya si Daniel, di
Padilla, di ba?
Daniel.
ba? Oo,
Oo.
Kasi nakakatawa, di ba, isang ano, David Licauco, humanga sa kapwa niya youngster na si Daniel Padilla.
kasi ay...
Ibig sabihin talaga, malakas ang dating ni Daniel Padilla.
Tsaka, isa daw sa
Oo.
Hinahangaan, di ba?
kinahangaan niya yung pagiging humble ni Daniel.
Oo.
Di ba?
Oo, ayan.
Nakakatawa talaga laging habol lang. Pinupuri lahat ng nakakatrabaho ang KathNiel. Laging may papuri, di ba? Hindi nagbabago sa kabila ng kasikatan.
Mm-mm.
Yan.
Mm-mm.
Alam mo, nakatsikahan natin si David sa ano, sa launching ng ano, sa opening ng Blue Water Day Spa diyan sa
Okay.
Mm-mm.
Estancia. Tapos, alam mo ba, di ba nagtatapon ng mga coins?
Coins, oo.
Oo, siya nagtapon. Talagang mga ano, mapamahin din siguro siya. Talagang kumuha siya
Kumuha siya.
Kung ano, <laughs> siya
kasi pampaswerte yun eh, di
Oo,
rin
ba?
oo.
mismo.
Correct.
Oo, kumuha siya ng isang coin, parang binulsa niya, parang ganon.
<laughs>
Oo.
Para yung sa pagka ina, tsaka yung pagkain na ano, pupunta-punta ka sa ano ng isang bahay, binibless-blessan,
Tsaka parang bagong gising siya dyan. <laughs>
Pero alam mo, may blind item ako dyan na dati may blessings, di ba nagtatapon ng mga barya, yung actress
naghahagis na, oh. Ah, ay. Ah. Ah, gawan din.
Agawan.
nakapagagawan. Alam mo kung anong ending?
Ah.
Ah.
Nabali yung kuko niya.
Ay.
Ay, gano'n.
Yan.
<laughs> Sino yung actress na yun, ha?
Blind item kagad ah.
<laughs>
Yan.
<laughs> Diba?
Di ba?
Oo.
Parang siyempre nakakatuwa naman na, ako pag kumukuha ko ng pera, pag house blessing, kumukuha pera, pero hindi ko ginagastos, tinatago ko lang.
Alam mo, nilalagay ko sa altar.
Swerte daw.
Ayan.
Oh, altar.
Oo,
Ayan.
Swerte daw.
pampaswerte daw yun, di ba?
Okay. Yes, Mel.
<laughs>